In my life, I keep the word and keep it within my heart. In Him alone will my love be and will remain in His love.
Hello mga kabokshot! Welcome po muli sa panibagong episode ng ating programang My Vocation is Love. So as you can see po mga kabokshot, meron naman po tayong bagong na-ambush.
<laughs> Hello mga kabokchat!
<laughs> Sige sister, magpakilala ka muna sa ating mga kabokshot.
Hello mga kabokchat! Ako po si Sister Kathleen Gay Magpantay, M C S T.
Yan, sister, taga saan ka nga?
Ako po ay mula sa paanan ng Bundok Banahaw, Dolores, Quezon.
Yan, so malapit lang si Sister Kathleen.
Yan.
Ano po, sa, sister, bago ka magsimula ng iyong vocation story, no, naalala ko lang noong nagkaroon ng jamboree dito sa compound ay <laughs> first year junior ako at ikaw ay isa sa mga participant.
<laughs> Yes.
Yes, kasi si Sister Kathleen po uh, that time ay nasa grupo ko po ng mga nag-share.
Yes, yes.
Yan, sige. Sister, uh, pwede ka bang mag-share ng iyong vocation story sa ating mga kabok?
Hello mga kabokchat. Uh, di ko alam sa ko sisimulan. <laughs> Uh, simulan ko na lang siguro sa istorya ng nanay ko. Uh, yung istorya kasi ng buhay ko po talaga ay broken, ako po mula sa broken family. So, hindi ko na nakagisnan yung papa ko habang lumalaki. So, tas itong istorya to, nalaman ko na lang to nung exposure ko, nung ako ay bago mag first temporary profession, dumalaw yung si mama sa kumbento ng madre. That time, Sister Justina yung superiora. Nakipagkwentuhan si mama. Tapos sabi ni mama kay Sister Justina, sabi niya, Sister, siguro ito na yung ito na yung bunga ng panalangin ko sa mahal na Birhen. Kasi nung maliit daw ako, talagang nung naghiwalay na sila ni Papa, nag-struggle na si Mama, hindi niya na alam kung paano ako papalakihin, kung paano niya bubuhayin yung isang bata. Tapos sabi ni Mama, nagpunta daw siya sa dambana ng mahal na Birheng Dolorosa. Sabi ni Mama, ah, mahal na, mahal na Birhen, sana po huwag pong matulad sa akin yung aking anak. Sana po maiba yung landas niya na tatahakin sa buhay. So I believe na dininig talaga ng mahal na Birhen yung panalangin ng nanay ko na naiba yung landas ko. Kasi habang, habang lumalaki talaga ako, wala talaga sa isip ko yung buhay na mag-aasawa ako.
Talaga pag sinasabi sa akin ng mga tao, o ano, anong, anong gagawin mo paglaki mo? Lagi ko sasabihin na hindi ako mag-aasawa. Pero gusto ko magkaroon ng anak. Yun lang. Siguro, siguro nai- gusto ko lang i-imitate yung nanay ko na mag-isa lang siyang binuhay ako. Gusto ko ganun lang din. Na meron lang din akong anak, kami lang dalawa ng, nan- ng magiging anak ko, ganun. Pero habang lumalaki, syempre, nag, uh, nag-iiba-iba yung, yung pangarap natin sa buhay, ganyan. Uh, balikan ko nga ulit, ako ay, ako po yung nag-aral din sa Gesù Bambino. Ang naging teacher ko po ay mga M C S T din, yan. Mga M C S T sisters na ang namamahala that time sa, sa Gesù Bambino. And that time, na-attract na talaga ako sa madre. That time, ang madre ay Sister uh, Amelia Nino Franco. Ang galing-galing niya tumugtog ng gitara. Tapos, tuwa talaga, attract na attract ako sa kanya na, na every time na lalabas siya sa simbahan, gustong-gusto ko siyang sinusundan, ganun. Na gusto ko yung habit, yung tindigan ng habit, ganyan. At lakas talaga nung karisma ng M C S sa akin mula pagkabata, ganyan. Pero habang lumalaki, syempre, nag-iiba na yung mga pangarap natin, di ba? Naging, nag, nangarap ako na maging isang accountant, journalist, ganyan. Ang dami kong mga gustong gawin sa buhay. Pero habang pin, inaano ko yung mga pangarap na yon, yung habang nandun ako sa yung landas ba, sister, na i-reach mo yung goal mo na maging ganito ka, maging professional ka. Nung nandun na ako, parang nung on the way na ako, hindi pa naman ako nakarating. <laughs> Nasa on the way pa lang ako. Ah, parang pakiramdam ko parang iba, parang hindi ako belong doon. Yung parang naiingayan ako sa mundo. Although minsan mag-isa lang talaga ako, pero parang ang ingay-ingay. Yung pala yung ingay na yun, hindi siya ingay na sa labas. Yung ingay siya sa loob ng puso mo na parang may, gusto, may nilolong siya, na may gusto siyang puntahan. Ganyan. Na ang ginagawa ko lang, pag uuwi ako, pumunta ako sa Blessed Sacrament sa amin sa Dolores. Yun lang, magdadasal lang ako and then para doon na ano yung puwang na nasa puso ko.
Ayan. So, sister, babalikan ko lang ng konti yung sinabi mo na hindi mo nagisnan yung father mo, no?
Yes.
Until now ba? Hindi mo pa rin siya nakikilala?
Uh, nakilala ko na siya kasi syempre nauso naman social media, no? Nakilala ko na siya way back two thousand eight. Search ko talaga siya po sa sa social media, yung name niya. Kasi alam, nasa, nasa amin kasi yung birth certificate niya. So alam ko yung pangalan niya kung taga saan siya. And then, nagkaroon naman kami ng communication. Pero yung talagang pagkikita namin is nito lang two thousand nineteen.
Ayan.
Pinayagan ako ni that time Mother Adeluisa na mapuntahan ng papa ko. Kaya nabisita ko sila sa ano.
Na, yes. Naalala ko lang, sister, nung nag-share ka din noong Vocation Jamboree, no? Kahit matagal na, naalala ko pa.
Yes, twenty eleven.
<laughs> um, Nagsabi ka kasi sa akin na, pwede po ba, sister, magmadre kahit na, ah, broken family?
<laughs> Yes.
No, that time naalala ko siya. So, anong sagot ko sa'yo? Naalala mo ba?
Ako, sister, di ko na maalala. <laughs>
<laughs> Kala ko lang nakakaalala. Ang naalala ko, sinagot kita na, oo naman, kasi hindi naman kasalanan ng anak yung kasalanan ng magulang.
Yes.
I mean to say, uh, may bokasyon ka, so parang hindi siya dapat maging hadlang doon sa pagtawag ng Diyos sa'yo.
Yes, yes, yeah. Yes.
Di ba?
Mm.
Yung tinatawag nga ng Diyos ay yung mga broken, di ba? Hindi naman mga perfect yung mga tinatawag ng Diyos.
Yes.
So although we are requiring na, uh, syempre, magandang pamilya, whatsoever. Pero sa tingin ko, wala naman talaga sa family. Minsan nasa, nasa katawan din naman.
Mm.
Ano, kaya yun ang sinag- sinagot ko sa'yo that time.
Mm.
And here you are. <laughs>
Yes. Actually, nung ano talaga, gustong-gusto ko talaga kasi parang pagkatapos pa ng high school, gustong-gusto ko na talagang pumasok. Pero yun nga na ang nasa isip ko talaga na pag magmamadre ka or nagpapari, dapat kompleto yung pamilya, dapat yung baga ideal family, kumbaga model family, ganyan. Kaya sabi ko, talagang inalis ko talaga sa isip ko na, ay nako, hindi ako pwede. Kasi doon pala sa qualification, kasi nga nasa isip ko talaga na kapag magmamadre ay model yung family mo or, ah, magandang, ah, isa Catholic family talaga, ganyan. So inalis ko talaga sa isip ko until na yun nga, yung, yun nga, yung jamboree na yun, nag-, nagpunta, actually, nakailang search in na po ako, and then jamboree. Actually, nag-try, nag-try din ako sa ibang congregation. Nag-try akong pumunta actually. Pero sa totoo lang po mga kabokchat, wala pong natuloy. Ewan ko bakit walang natutuloy. At dito ako dinadala sa M C S T. Hanggang dito na ako sa pu-, dito na ako pumasok.
So dahil, sister, uh, pinagdasal ng, ng mama mo na hindi ka makatulad sa kanya, at siguro pinagdasal ka na maging madre din, hope, uh, eventually, uh, hindi ka naman nahirapan magsabi na you want to be a sister.
Yes, yes. Actually, nahirapan ako kasi parang hindi niya naisip na yun yung pinagdarasal niya para sa akin actually. <laughs> Hindi niya alam. Tapos, ah, siguro two years din, hindi niya ako binisita dito, ganyan. Pero pinaglabanan ko yun kasi mas malakas yung tawag sa akin, mas malakas yung hatak sa akin ng Panginoon eh. Saka, ano ako na, sa puso ko na, nandito ako, nandito ako sa Panginoon, panatag ako na maayos sila doon. Although, umalis ako na may, may hindi ko alam kung masama loob sa akin ng nanay ko, pero alam ko, eventually, as, uh, time goes by, ma-, maayos din yung gusot sa pagitan namin. And naayos naman, dumalaw siya sa akin dito without, uh, na hindi ko siya sinasabi na, Mama, dalawin mo ako, walang ganun.
Kasi inayos ng Panginoon, ano?
Yes, yes. Si Lord talagang bahala.
Yes. Oo. Kaya nga pag tinatawag na, sister, ano, kahit na ano man yung sitwasyon mo, yung katayaan mo sa buhay, pag tinawag ka ng Diyos, ay siya pa rin naman yung gagawa ng paraan.
Yes, yes.
Yan. So, ngayon na nandito ka na, hindi mo na ba naiisip uh, yung, yung, yung bang naging karanasan mo sa, sa labas na you are not a perfect family or buo yung family?
Actually, nung, alam mo na yung, di ba tayo mga madre, every time tayo ay first temporary or every time mag-renew ng vows, nagsusulat po kami ng application, application letter. So, tanda ko, application letter ko, bago mag, uh, perpetual profession, sinabi ko to kay na mother. Sabi ko, Mother, noon akala ko, naghahanap talaga ako ng buong pamilya. Yun talaga nagsusulat sa aking application letter na naghahanap po ako ng isang buong pamilya na hindi ko nakita sa labas, pero binigay ako ng Diyos sa isang pamilya na hindi lang nanay, tatay, kapatid, hindi, mas malaki pa na ang dami mong lola, ang dami mong kapatid, <laughs> di ba? Na parang yung, kumbaga yung longing mo, yung void na meron sa puso ko noon, na fulfilled at na binigay sa akin ng Panginoon sa pamamagitan ng kongregasyon. Kaya very thankful ako sa kongregasyon kasi wala man akong nakilalang tatay, pero pag dito sa kumbento, syempre magkakaroon ka ng, although mga madre, pero yung mga pari, nagiging father figure mo pare, mag-father figure mo, yung mga madre, although di mo sila nanay, pero nakikita mo yung, yung pagkukulang, kasi si mama po ay, syempre dahil ako lang pinapalaki niya, kailangan niya magtrabaho. So, laging wala siya sa bahay. So, pag sa kumbento, pa nakita ko, ah, ito pala yung ideal family. Kumbaga, hindi ko siya nakita sa labas, pero dito sa kumbento, binigay sa akin ng Panginoon. Kaya, very, ano ba, hindi mo sabi fulfill na fulfill talaga ako dito sa kumbento. Kasi na, yung baga, lahat ng gusto kong, gusto ko nung bata ako, nangyayari na ngayon sa buhay ko dito.
Oh, but actually, sister, no, tsaka mga kabokchat, hindi naman po ibig sabihin na kung may kakulangan kayo diyan sa labas, ay pag pumasok kayo dito sa kumbento ay hahanapin nyo siya at pupunuan dito.
<laughs> <laughs>
Hindi po siya ganoon, no?
Mm-hmm.
Ikaw lang po ang makaka, uh, tawag dyan, makaka-solve, makaka-conquer, makaka-discover whatsoever na makakapagpuno sa'yo.
Discover, yes. Yes.
But hindi pwedeng maging kapalit.
Instant, yes.
Oh, hindi pwedeng makapalit na, let, let's say, uh, hindi ka fulfilled sa nanay mo, tapos nandito ka sa loob ng kumbento, oo, parang feeling mo, nanay mo yung mga matatandang madre, whatsoever na sa authority.
<laughs> Maghahanap ka ng nanay. <laughs> No.
Hindi po siya ganon, mga kabokchat, no?
Mm.
Hindi mo siya hanapin sa loob ng kumbento. Kasi bahala yung Diyos na pumuno doon sa kakulangan na nararamdaman mo or sa kakulangan ng naranasan mo sa buhay.
Yes. Yes, yes.
But not actually, hahanapin mo siya sa loob ng kumbento. No?
Yes.
Iba siya eh, magkaiba po yun.
Yes. Ah. Mm.
So, iba po yung uh, kwento ni Sister Kathleen sa kanyang karanasan. She's not actually uh, na natagpuan niya yung kakulangan.
It's not, it's not, naghanap ako, naghanap, naghanap ako dito sa loob, hindi.
Yes. Oo.
Dito ka talagang parang pinakita sa akin ng Diyos na ito, dito ka, ito dito ko sa'yo ibibigay yung hindi mo nakita sa labas.
Mm-hmm. Yes, tsaka Kahit nakakulangan siya, ay hindi po yun hadlang para magsilbi sa Diyos, no?
Yes. Yes.
At para sumunod sa tawag ng Diyos.
Yes.
No? Yung iba nga po, uh, buo nga yung fam- family, pero uh, hindi ko masabing qualified. I, I mean to say, para bang hindi pa rin makatugon, no?
Yes. Hirap na hirap pa silang maka, ano, <laughs> makasabi ng yes.
Yes. So sa ngayon naman, sister, okay naman yung ma- mama mo na nandito ka na ngayon, ano?
Yun nga sabi ko, sabi ko nung umalis ako ng bahay, naging okay yung buhay nila. <laughs> Masaya sila, na parang hindi naman sa walang struggles, pero parang alam mo yung mas maganda yung buhay nila. Parang siguro ako lang siguro pabigat.
<laughs> Hindi na.
<laughs>
<laughs> Wala namang ganon.
Uh, yes.
<laughs> Yan. So sister, meron ka ba bang gustong sabihin or i-add sa iyong mga sharing? Or ano yung gusto mong uh, iparating sa ating mga taga-subaybay na somehow baka may katulad din na istorya ng buhay mo?
Para po sa mga taga-subaybay natin na may katulad ng storya ng aking
Buhay.
bokasyon ng buhay ko, yan. Uh, ang gusto ko lang sabihin po sa inyo ay huwag niyong hayaan na mag-dwell kayo doon sa pagiging broken nyo. Kasi uh, parang, iano nyo na ihabilin nyo, i- ipaubaya nyo yung sarili nyo sa Diyos. Kung gusto nyo sumunod sa buhay ng pagmamadre or pagpapari sa mga mga lalaki na, na, na mga kabataan nating lalaki na, na sumu, sumas, sumusubaybay din sa atin. Ah, uh, ano, parang go lang. Sundin nyo lang yung tawag sa inyo ng Panginoon. At bahala na ang Panginoon. Naniniwala ako doon. Bahala na ang Panginoon. God will lead the way talaga. Bahala, bahala ang Panginoon. Siyang tumawag. Basta't ikaw parang maging obedient ka lang talaga. Kahit mahirap, kahit mahirap yung landas, kasi siyempre sa buhay natin, hindi naman maiwasan na meron talaga mga struggles, yung mga problema talaga. Basta lagi ka lang susunod sa tawag. Kahit mahirap, laging sumunod, at bahala na ang Diyos.
Yan. Sister, meron nga, tinata- meron nga tayong tinatawag na wounded healer.
Yes, yes.
Yes. Na napakaganda ng wounded healer. You are wounded, but you are healed and you are willing to be a healer to others, right?
Mm.
So, yun po ang maganda doon mga kabokshot, no?
Yes, yes.
Sa nag-story po ni Sister Kathleen, uh, maybe she's one of that, right? <laughs>
<laughs>
So, maraming salamat, sister, sa panahon na ibinigay mo sa amin at sa pag-share mo ng iyong buhay, <laughs> sa iyong uh, story ng bokasyon, at syempre, sa iyong buhay na rin, no?
Thank you. Sa ambush. <laughs> Yeah.
Hindi lang basta bokasyon ng senior po ni Sister Kathleen, pati po ang kanyang buong buhay.
Yes, yes. Buong buhay. <laughs>
<laughs> Hindi naman po ganun kadali yun, sister, no?
Yes, yes. Hindi, hindi, hindi siya pwedeng alisin kasi, kasi part siya.
Kaya, yes. So, maraming salamat, sister, sa iyong time.
Thank you, Tel.
Okay? So, hanggang sa muli po mga kabokshot, abangan niyo po muli ang minsan makadamdaming mga kwento, no? Parang gusto pa bumati si Sister Kathleen. Sige, kasi sister, parang may gusto ko i-shout out.
Pwede ba mag-shout out? <laughs>
<laughs> Opo naman.
Hmm.
Pa-shoutout po sa mga kabatch ko, sa Sister Hyraline sa Nigeria, Sister Jeneline sa Bari, and Sister April sa Milan. At sa iba-iba kong mga kaibigan. Kaibigan pa sa iba't ibang sulok ng daigdig. Hello po.
Yan. Tapos, isa-shoutout din natin, sister, yung mga nagpapabati.
<laughs>
<laughs> Hello po kay Ian Sabalsa at kay Levi Salazar. Um, kahit po yung mga hindi pa nagpapa-shoutout, so shoutout na rin natin yung mga ating ibang masugid na taga-subaybay.
<laughs> Yes, mga aspirants.
Yes, si Ate Lina Egia.
<laughs>
Yan, kapatid ni Mother Adelvisa.
Diba? <laughs>
<laughs> So, yung mga nag-aabang po dyan ng vocation story ni Mother Adelvisa, ay abang-abang lang po kayo.
Susunod. <laughs>
<laughs> Busy pa po at uh, makakakwentuhan din po natin siya one of these days. Yan po.
Yes.
So, sister, meron ka pang gusto ihabol?
Ah, <laughs> hello po sa mga kapatid ko na nasa Dolores at sa Dumaguete at nasa Bulacan.
Baka meron ka pang nakalimutan shoutout. Naku, mapapagala.
At nasa Iligan. <laughs> Hiwa-hiwalay.
Yan po. So, sa mga nagpapaiba pang shoutout po dyan, hello po sa inyo. Uh, hindi nga namin po kayo maisa-isang batiin, no?
Yes.
Uh, pero darating po yung <laughs> time na mababati rin namin kayo.
Mahaba pa ang listahan.
Yes po, mahaba po ang listahan. And mahaba pa rin po ating panahon na magkakasama-sama.
<laughs>
Ayan. So, muli po, nagpapasalamat po kami sa inyong pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aming programa. Ito po ang ating, ang aming, uh, <laughs>
Ano ba talaga?
ano ba talaga? <laughs> Kaya mo talaga mga kabokhat, ano, kapag uh, medyo mahangin sa labas.
<laughs>
<laughs>
Malamig na. <laughs>
So, ito po ang aming programang My Vocation is Love. Hashtag, ang aking awit ay pag-ibig.
Hashtag ang aking awit ay pag-ibig.